So hi guys, good morning! Maaga akong naligo for today's video guys. Nakikita nyo naman, ang aga akong naligo kasi dati, nung Friday, last Friday guys, is walang tubig na ko. Alam nyo na, hindi na ako naligo nung last Friday. Half bath lang kasi may natitirang konting tubig sa aming ano, timba. So yan, maaga ako naligo guys. At saka hindi rin ako makadasal for today's video guys. Kaya alam mo na, dalaw guys. Alam mo na tayo mga babae, di ba? Bawal kami magdasal na mayroon kaming regla. So yan guys, no? So wala dito yung mga kasama ko at walang bisita for today's video kasi last Friday is mara- mayroon ako mga bisita, yung mga pinsang ko at saka mga kaibigan ko. So maglilinis na lang ako for today's video kasi feel ko is ayoko ng ano, parang ayoko, parang kapag, kapag hindi malinis yung paligid ko is mm, masama, lalong sumasama yung pakiramdam ko, lalong ano, naisip ko na walang pera, ganyan. So yan, ganon, ganyan din ba kayo guys, yung gusto niyo malinis before kayo mag, ano, mag tulog-tulog, ganyan, mag-relax is malinis yung paligid nyo. Ako ganyan talaga, kahit gustong gusto ko na matulog guys, gusto ko pa rin maglinis guys kasi ayoko nga. Kaya sa lahat ng naging kasama ko dito, alam siguro nila na ganyan ako, parati akong nagadaldal ganyan kasi nga ayoko nang ma- marumi. Yung kasama ko nabibingi na nga sa akin ng complain na complain ako na ayoko ganyan, ayoko. Siyempre naman guys, no, ang pangit naman na babae tayo tapos ano, ang dumi-dumi ng ating paligid, ay maliit lang naman itong kwarto, 'di ba? So tingnan niyo naman ang daming nga ipis guys. Sa likod ng ano ng kasama ko, ang daming ipis. So nilagay ko muna, I'm sorry dai, nilagay ko muna sa labas yung bag mo kasi ang daming maliliit na ipis. So nilagay ko muna sa may araw, baka mamatay doon. O yan, lalabhan ko na yung damit mo, huwag ka na magalit. O, parati talaga ako naglalaba guys at sinasali ko yung damit din ng kasama ko. At kapag siya naman dito is sinasali niya yung damit ko kasi parang gusto ko lahat malinis guys. Yung pagdating nung kasama ko is mag-relax lang siya, ganyan. So ganyan din kami, ganyan din ang ginagawa niya sa akin. Pagdating ko mag-relax lang ako siya. Minsan yung nag-ano, nagluluto ng kanin, ako lang nagluluto ng isda, yung maulam namin. So yan guys ang ginagawa namin. Dapat ganyan kayo kapag may kasama kayo, magmahalan kayo dito sa ibang bansa kasi ang hirap ng buhay dito. So ito nga guys, no, na napaka-stress ko sa araw na to kasi walang pera guys, no, wala na akong pamasahe, tapos malayo-layo pa yung ano, ilang araw pa, apat na araw o ano, parati pa naman late yung sahod ko. Tapos yan, ah, wala na akong maisip kung hindi maglinis na lang ako, no, kung kapag isipin ko na wala akong pera na ako, nakakabaliw. So yan, lulutuin ko na lang yung bahaw namin guys, yung tira-tirang kanin kasi ayokong gumasto, uh, patapon-tapon ng kanin ganyan, baka magbaho mamaya. So lulutuin ko na ngayon maaga. So yan yung breakfast ko at saka magluto tayo ng noodles kasi wala naman tayong ano, eh, may chicken doon. Kaso yun is para for me, uh, para, para sa akin at noon sa kasama ko, gusto ko kakain ako noon. Kasama siya kasi siya yung may-ari ng chicken, sure. <laughs> Wala pa tayong maimbag ambag for today's video, eh, for today's video guys is wala pa akong maimbag sa kanya. Wala pa akong mabili sa kan, uh, sa dito sa ano namin sa kitchen, wala pa akong mabili maambag sa kanya sa pagkain kasi nga wala pa akong pera kasi nga nitong August na to man ako.
Ang August na to guys, itong August na to is ito yung wala talaga akong pera guys, puro problemang pumapasok sa akin. Pero sana naman inshallah next month maganda-ganda na yung pasok ng pera sa akin, yan. Kasi alam nyo na maraming problema, need din natin magtulong sa Pilipinas kahit ano, kahit wala tayong ipon, kailangan tulong-tulong pa rin kasi ang hirap ng buhay pa rin sa Pilipinas, ang mahal ng bigas doon guys. No, pero dito sa ibang uh, ibang bansa guys, no, parang hindi natin nararamdaman na mahal yung bigas. Kasi siguro may trabaho tayo, ganyan. Tapos feel natin konti lang kasi 'di ba yung bigas na ano, parang uh, ilang kilo ba yung ano na yan? Jasmine, ibang ilang kilo ba yan siya? Uh, twenty-nine lang, twenty-eight, twenty-seven, twenty. Ako naghihintay talaga ako ng promo guys sa my Carrefour. Minsan eighteen lang yung Jasmine. So kapag meron promo doon, bumibili ako dalawa, ganyan. So ito na yung ating room, napakalinis na guys, no. Ang sarap na matulog ngayon. So magsimu matutulog na ako ngayon kasi hindi rin ako makadasal kasi nga may regla ako. Bawal sa amin magdasal na may regla. So yan po guys, charam. O tingnan niyo naman yung uh, kwarto ko, pink-pink na naman, bagong labayan. So yan guys, puro pink na yung gamit dito. So hi guys, nakanaligo na rin ako. So let's sleep again. May nirado na ako dyan para makatulog ako. Wala ditong kasama ko, may work kasi siya. Uh, baka mamaya darating din yun. So thank you guys. Thank you for following me. Thank you sa nanonood. Yan o, nasampay ko na rin yung ano. Thank you.